Hello guys, what's up? And welcome back to YouTube channel. So for today's video nga po, ayan, share ko sa inyo tong binili ko na para sa aso ko kasi lately nagkakaroon nga po siya ng kuto. Ayan, ng aso, ay aso and pusa actually. Kasi yung pusa namin dati dito, ayan, ay pag pumupunta dito, meron na siyang mga dinadalang mga parasite sa katawan. Siguro kasi nakakahalubilo na siya sa ibang mga insekto tuloy, <laughs> ibang mga pusa. Ayan, so meron mga nakukuhang mga garapata or mga kuto ng pusa yung sa may aso ko. So eto nga po yung Cashel Pet. Kung mahal niyo aso nyo, medyo mahal lang siya ng konti. I mean, 100 plus, mga ganun. Pero ito yung price niya. Ayan, so ganyan nga po yung price niya. Ayan po yung Cashel Pet Avermectin Pour-On Solution. So ipinapatak lang po ito sa may likod ng batok ng aso natin kasi bawal nga po siyang madilaan ng ating mga fur babies. So again, pag pinatakan nyo nga pala yung fur babies nyo, for example, meron kayong mga dalawa or tatlong mga or kung gaano man kadami yung aso nyo, pag pinatakan nyo po sa may batok yung aso nyo, i-isolate nyo po siya kasi hindi po siya pwede makasama ng iba nating mga aso or iba nating mga pets kasi nga po maaaring madilaan nila yung solution na nilagay nga po natin sa batok ng aso natin. And again guys, kailangan po i-separate nyo ng mabuti yung balahibo nila, especially katulad ng aso ko, Shih Tzu siya. So, in-spread ko talaga yung balahibo niya kasi kailangan po tumama siya or sa may mismong balat po siya mai apply. Ayun, so nakalagay nga dito Avermectin pour-on solution, treatment of mites, ayan, treatment of nematodes. I don't know kung ano yung nematodes. Parang ano eh, parang, ang tawag dito? Parang based on ano dito, para siyang worm, ayan. Treatment of parasitic insect diseases. Yun nga yung nakalagay dito. So, and kung makikita nyo nga sa may kanya, aso't pusa, ayan. So, good for our dogs and our cats. Wow! <laughs> Our dogs and our cats. So, yun, yung one vial nga po, vial ba tawag doon? Yung ganyan is 1 ml. Pakita na natin. Ayan, so one vial. I don't know kung vial ba tawag diyan, pero yun na nga. And madali lang siyang buksan. Ayan, nakalagay naman dito, tear here. Ayan, so i-kakan nyo lang siya. Ang tawag dito, babaliin nyo lang, tapos okay na. Pwede nyo na siyang magamit. And tatlo yung laman niya. So, nagamit ko na nga isa. Sinubukan ko kung talaga effective siya. And guys, guess what? Sobrang effective nga po niya. And actually, yung aso ko, sabi nga dito 24 hours bago daw umepekto. Di umano, <laughs> no? Pero sa akin talaga parang 24 hours nga. Kasi gabi ko siyang nilagyan, tapos kinabukasan meron pa rin. Kaya medyo parang nangihina yung mga kuto niya nung umaga.
Tapos papagabi, ayan, meron pa rin talaga nakakapit. Pero yun na nga, kinabukasan, wala na nakakapit. I don't know kung ano na nangyari doon sa may kwan. Nung araw din, nung nanghihina sila, meron kasing nalaglag din sa kanya, nakita ko siya. And nagulat ako, buhay pa rin siya. So sabi ko, effective ba talaga? So parang nagduda ako. Pero hintayin nyo lang pala talaga kasi talagang epekto din siya and sobrang napakadali lang niya i-apply and napakaganda ng epekto niya. Mawawala talaga yung mga unwanted kuto ng mga pets natin. Ayun. And sabi nga dito, the pet medicine, choose Cashel Pet. Ayan. 1 ml, 3 sticks sa isang box. So, 3 sticks. Sticks ang tawag talaga. Pero yun na nga, ano pa ba nandito? Basta yan, may mga ganyan. Tapos meron din siyang QR code. Siguro for our authentication. Ayun, medyo nabubulol tayo. And basta yan. Yung mga nakalagay. Actually, may manual naman siya para sa mga pets natin, guys. You need to, wow, English. Kailangan nyo talagang basahin to. Kasi, andito yung guide, hindi basta ipapatak lang natin kasi depende sa laki ng aso or ng pusa nyo. So, meron nga dito, sample na lang natin. Ito yung instructions niya. So, basahin nyo na lang din yan. And yung weight niya po ay depende po yung weight ng aso sa idadrop natin. So, kung ang aso nyo po or pusa ay may 1 kilos to 5 kilos, small cats and dogs, ayan, 3 drops on neck lang po yun, 0.5 ml po siya. And kung medium size naman po yung cats and dogs nyo, katulad ng cats ng dog ko, ayan, 5 kilograms and 10 kilograms po yung weight niya, ay sa neck and back, 5 drops naman po siya. So, bali isang buong vial po, no, isang buong stick yung ilalagay nyo po per dog. Ayun na, per dog. Pag ganun kaliit yung, or ganun kalaki yung aso nyo kasi medium na eh. So, 10 kilos to 20 kilos, large dog na yan. Neck, 5 drops din yan. And underarm of forelimb, 1.5 ml. Ayan. So, hindi ko na kailangan nyo kasi hindi naman ganun yung aso ko kalaki. So, yung 20 kilos and 40 kilos, giant dogs naman, neck, back, 5 drops, and underarms, groin. Ayan, 3 ml na po. So, lahat na yung gagamitin nyo. <coughs> Excuse me. Pag malaki po yung aso nyo masyado. So, yun lang po. Sobrang 100 kung sa 100 ang rate ko dito. Sobrang ayos na ayos. Sobrang masaya ako bumili ko nito. And meron pa ako magagamit na dalawa pag nagkataon na nagkaroon na naman yung aso ko. O yung pusa, pwede rin. Yung pusa aso kasi layas naman yun, di naman layas yun. Ayun, so naririnig nyo niya aso ko. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. God bless po kayo palagi. And again, kung nagustuhan nyo po ito, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. And mag-comment po kayo kung gusto nyo ma-shout out o mailagay dito yung mga comments nyo. Yun lang, maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And peace and bye-bye. Love you all. Thank you.